Mura man sana maginibo, puro video. Naglibang-libang lamang. Araw-araw po. Hindi naman araw-araw. Every three days or four days, may delivery kami. Ganito po ang sistema ng pagkarga, diskarga. Kailangan may bantay, kailangan po na nakabantay yung amo niyo para tinitingnan yung in and out na stocks. Kaya sa mga nagnenegosyo, kailangan po na i-check natin ang in and out na stocks para alam natin ang nilalabas at pinapasok na sa tindahan, including yung money, stocks, pati yung mga nilalabas ng mga tauhan natin, kailangan na i-check din natin para safe and secure yung paninda. Kasi hindi naman pwede na sobra or kulang ang ibibigay sa mga bumibili. Dapat sakto, tama ang ibibigay. Kasi tama rin naman ang binibigay ng mga customer. Make sure na maganda ang serbisyo at maayos, tamang presyo. Tapat po, tapat. Galit si kuya, galit. Thank you rin po. Nols! Ikaw na naman. Wow, si Nols. Nols Balato. Pension? Pensioner?
Sir, fifteen. fifteen na Royal, fifteen Sprite, tapos thirty ang Coke, twelve bones.
Ah, kaya trenta ko. Ayo, ning lima tulo-tulo.
Okay, okay. Tama. Gabos yan, sir, sa kuya.
Ha?
Gabos yan sa kuya. Ay, maging matira.
Ay pamatras sarong tindahan kaya dyan ano, Titit Baraya te.
Ah. Ah, variety.
May kuan, overpass mo na.
Ah.
Para ito pa pito tulo-tulo.
At, at least, nag-order.
At least ayo.
At least barang. Kaysa sa wara.
Hmm.
Coke Royal. Magkano na yun? Ah, magkano?
Seven.
Duwa, Royal tapos Coke.
Madali na po matapos. Ito na po. Ayan na, patapos na yung delivery. I-check na po. Sot, ayos man. Sot, ayos man. Ah, very good. Ayos man pala. Always okay? Always ayos? Always masaya? Kahit na mahirap. Ano, Mark? Parating masaya? Opya, opya, dahan-dahan. Okay, tapos na. Thank you. Out.